What's up, what's up mga kapet? So nagbabalik naman si Gagam Pet, ang inyong lingkod. So welcome back sa ating munting channel mga kapet. So maraming salamat pala sa inyong pagsubaybay at pagpanood sa ating mga video mga kapet. Medyo natagalan tayo sa paghahanap ngayon, no? Kasi mga kapet, last week uh, pumunta ako sa bundok. Medyo maliliit pa yung mga gagamba. Medyo alanganin pa sa size. Kaya mga kapet, uh, para maka-upload tayo, may, mayroon tayong panoorin na magagandang video, no? Sa sa India mga kapet, yung mga kakaiba nilang street foods, napakasarap. So samahan nyo ako mga kapet, panoorin natin.
ये सत्तू का पानी
Hinalo-halo niya mga kapet, oh. Shake pala ito mga kapet. Oh, ang dami, oh. Ang daming bumili.
ये बनता है सत्तू का शरबत और ये पहले जाएगा प्याज।
Kinamay lang mga kapet. <laughs>
सबसे पहले प्याज जाता है। ये कितने ग्लास बना रहे हो भैया?
Ang shake sa kanila mga kapet, meron palang mga Bombay, no? Sibuyas Bombay.
ये बनता है बिहार का फेमस सत्तू का शरबत। और ये मसाला कौन सा है?
Hmm, pinipisa-pisa nila yung limon. Ano kayang lasa nito mga kapet, no? May limon, no? Pinis, pinipisa-pisa nila. Yan. So hindi sila nagagamit ng blender mga kapet.
ये सत्तू का पानी बनता है। हाँ सर, पहला इसे पानी
Hmm, lagyan ng sugar. Sugar siguro yan kasi maputi.
और ये जाएगा सत्तू।
Para, ano nilagay yan? Parang
ये चने में से बनता है।
flour siguro yan, oh.
और दो इधर।
Ano kang yung lasa niyan mga kapit, no? Siguro masarap yan. Masarap kasi kinamay. <laughs> Ano kaya nilagay na kulay green? Parang color avocado. Hmm, nilagyan ng asin. <laughs> Asin yan siguro mga. Kasi tapos na yung asukal kanina. So ngayon asin na naman. Hmm, hinalo-halo para mahalo yung asin at saka asukal. <laughs> Ay, yummy. <laughs> Yeah, yummy. Mm, lagyan ng Bombay sa oh, toppings. May Bombay.
बिना प्याज के बराबर। हाँ भैया, बिना प्याज।
Hmm? Pampagana kasi yung Bombay mga kapet. Bombay, may ano, may may sili. Oh, sarap. <laughs> Ang sarap ng shake nila, may Bombay, may sili.
Okay mga kadok, magandang araw sa inyo. Spider Doc here. Uh, shoutout tayo kay Idol Gagampet. Wow. Yan. Pakisuportahan at subscribe po nyo yung kanyang channel. Okay? Paalam!